Hey, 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 Goodizens! Welcome back to GoodyAddysPOV. Alam niyo na, dito tayo nagtatalakay ng maiinit na issue at nagbibigay ng mga honest opinions na swak sa inyo. And today's hot topic, ang Quad Committee hearing tungkol sa war on drugs. Medyo controversial ang usapin kasi maraming netizens ang nag-react na may pagkabias daw ang mga resource persons na iniimbita sa Quad Committee. Kaya tara, pag-usapan na natin to. First off, saan ba nanggagaling ang mga reklamo ng mga netizens? Well, during the Quad Committee Congress hearing na ang focus ay sa war on drugs, karamihan ng mga resource persons na nainimbitahan ay mga pamilya ng mga namatay sa war na ito. Karamihan sa kanila ay may mga mahal sa buhay na namatay sa kamay ng mga pulis o militar dahil sa alegasyon na sangkot sila sa droga. Kaya ngayon, naririnig natin ang mga kwento ng pighati at hustisya na kanilang hinahanap. Pero dito nga nagsisimula ang tanong, may balance ba ang mga naririnig na kwento sa hearing na ito? Ang daming netizens ang nagtatanong, bakit tila isang side lang ang naririnig nila? Hindi ba dapat kung seryoso ang Kongreso sa pagsisiyasat sa war on drugs, dapat marinig din nila ang kabilang side? Yung mga biktima ng mga drug-related crimes? Yung mga biktima ng mga hold-upper, rapists at drug lords? Hindi ba dapat sila rin ay maging bahagi ng usapan? Ngayon, pag-usapan natin yung missing voices. Mga taong hindi nabibigyan ng pagkakataong magsalita sa hearing na ito. Sa dami ng naapektuhan ng illegal drugs sa Pilipinas, ang daming pamilya ang nasira dahil sa droga. Ilan sa kanila ang nawala ng mga anak o asawa dahil sa krimen na ginawa ng mga taong lulong sa droga, na hold up, ginahasa, kinidnap at minsan pinatay pa. Kasi habang narinig natin ang mga kwento ng mga pamilyang biktima ng E J K, parang nakakaligtaan na natin yung mga biktima ng mismong mga gumagamit ng droga. Yung mga magulang na nawala ng anak dahil sa overdose, o kaya yung mga pamilya na biniktima ng mga addict na naging magnanakaw o killer. These people's lives were also destroyed by drugs, and they deserve to have their stories told too. Dapat marinig rin sila para makuha natin ang buong picture ng epekto ng droga sa ating lipunan. Pero bakit nga ba mas maraming resource persons na imbitado ang pamilya ng mga biktima ng E J K? Simple lang, karamihan sa kanila ay humihingi ng hustisya dahil tingin nila hindi makatarungan ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Malamang narinig o napanood yun na rin ang mga kwento nila. Mga tao na nadamay o napagkamalan sa war on drugs. Ang mga kwentong ito ay talagang masakit at nakakalungkot. Maraming inosenteng tao ang nasawi at mahalagang nabigyan sila ng hustisya. Pero dito rin pumapasok ang isang malaking tanong, paano ang iba?
Paano ang mga ordinaryong Pilipino na naging biktima ng droga at kriminalidad? Hindi ba sila rin ay dapat marinig para makita natin kung paano naapektuhan ang iba't ibang bahagi ng lipunan? Kaya ang tanong ngayon, nasaan ang balanse? Sa isang public hearing na ganito, importante na marinig natin ang lahat ng aspeto. Hindi pwedeng isang side lang. Sa ngayon, mukhang maraming netizens ang naniniwalang medyo one-sided ang hearing dahil puro pamilya ng E J K victims ang naririnig. Kung ganito, hindi natin makukuha ang buong katotohanan tungkol sa epekto ng war on drugs. Hindi ba't mas maganda kung pati mga biktima ng mga krimen na gawa ng mga drug users ay marinig din? Sa ganitong paraan, malalaman natin kung gaano kalalim ang sugat na dulot ng droga sa ating lipunan, mula sa mga taong nawala ng mahal sa buhay dahil sa drugs, hanggang sa mga biktima ng war on drugs mismo. Sa ganitong paraan, makakagawa ng tamang polisiya at batas ang mga kongresista dahil alam nila ang buong kwento. Kaya ano ang dapat gawin ng Quad Committee? Simple lang, mag-imbita rin sila ng mga resource persons ng mga biktima ng mga drug-related crimes para magkaroon ng counter-check at hindi one-sided ang hearing. Kung ito ay naging usapan tungkol sa droga, kailangan marinig ang parehong kwento. Ang kwento ng mga nawalan dahil sa war on drugs at ang mga nawalan ng mahal sa buhay dahil sa droga mismo. Kung hindi ito gagawin, magiging limitado ang pananaw ng mga kongresista sa epekto ng war on drugs. Kailangan ng buong larawan ng sitwasyon para makagawa ng batas na makatao, patas at totoo sa pangangailangan ng ating bansa. Dapat lahat ng biktima, mula sa E J K hanggang sa mga krimen na sanhi ng droga, ay may boses sa hearing na ito. Ano sa tingin niyo, Goodizens? May pagkabias ba ang Quad Committee hearing? O dapat ba talagang isama ang mga biktima ng drug-related crimes sa usapan? I-comment nyo lang yan sa baba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para mas maraming makasali sa usapan. Huwag rin kalimutang mag-like, mag-follow, and subscribe sa ating mga social media accounts. Hanggang sa susunod na episode, Goodizens, let's stay informed, stay engaged, and stay united. Paalam muna sa ngayon.